هذا أنا شيء يسوي بس. أنت ما في بس. الحين ما في مخالفة، بس أنا كلام ما في مخالفة.
سوي warning يعني.
مرة ثانية هذا يجي كمبيوتر، هذا مخالفة 1000 ريال.
طيب خلاص أنا برا.
أي هذا من هنا بس.
فين هذا طريق هنا برا؟
هذا من هنا سوا صغير ما في، هذا أنا كله بزورة.
آه.
بزورة أروح يجي صغير، هذا مشكلة.
أحسن أنا أسوي شوي شوي أنا ما في.
أول هذا كثير مشكلة، كثير مشكلة.
طيب أنا أول أنا شوف هذا سيارة بصورة هذا.
لا أول هذا كثير مشكلة، الحين خلاص قفل.
بس هذا ما في غرامة يعني؟
لا دحين ما في غرامة. أول مرة، أول مرة هذا مرة ثانية هذا يجي غرامة مخالفة.
طيب شكرا. أنا برا. So ayan guys, nakalabas na naman tayo. At mag-rides lang tayo dito sa palibot ng bahay ng amo namin. Titignan ko yung mga pinagana kong ilaw kanina. Tapos didiretso ko doon sa may tabing dagat. Kaya ayan guys, samahan niyo ako sa video na to para ipasyal kayo gamit itong ating nabiling scooter. So guys, ito yung likod ng bahay ng amo namin.
So ito guys, yung maliwanag. Ayan. Ito. Ayan. Lumiwanag na uli yung pader ng amo namin. Yan yung ginawa ko kanina. Tracing na naman. Kasi almost 2 weeks na hindi na umiilaw ito. So nakita natin kanina ito pala ay shorted. Kasi kadidilig dito, kalilinis dito sa labas. Ayan, gagamitan ng hose. Kaya nagso-short yung ating mga wires dito. Kaya pagka nag-energize siya ay nagtitrip yung ating circuit breaker doon sa panel board. So yan, inikutan lang natin para makita natin na okay na yung pader dito. Tapos diretso na tayo ng tabing dagat. So, yan. Diretso na tayo. So ayan guys, hindi tayo masyadong makapagmatuling dito kasi yan, kita nyo maraming hindi pantay na semento. So ngayon guys, naka ano nga pala tayo, naka-helmet na. So ngayon guys, medyo madali na tayong makakapunta doon sa Bakala o yung mini supermarket dito sa may tabing dagat. Doon sa binibilhan kong Bakala. Kasi kung lalakarin ko to, kung hindi ako bumili ng ganitong scooter, napakalayo guys ng aking nilalakaran ito. Minsan, na-experience ko pa kung babalikan niyo yung dati kong video na habang naglalakad ako ay inabot tayo ng aso. So ngayon, pwede tayo ditong dumaan. Ayan, kahit hindi tayo ito sa may shortcut, kasi ito sa may shortcut, andun yung aso. Sarap sana guys kung Madami tayong kasama na nag-scooter din. Kaya lang wala. Shout out sa aking mga kumpare dyan sa Pilipinas. Kay na paring Onad, kay paring Emon, kay paring Rico, kay paring Roland, kay paring Nante na nasa Abu Dhabi. Shout out sa iyo mga pare koy. Narito ang inyong kumpare. Nagra-rides mag-isa. So yun guys, putulin muna natin dito kasi medyo malayo-layo pa yung pupuntahan natin. Medyo madilim yung dadaanan natin. So yun guys. Oops. Update ko kayo mamaya. So yan guys, nandito tayo sa may tabing dagat. Pero hindi pa nakakaliban. Daming nakapark na sasakyan. So hanap tayo ng lilibanan. Tingnan natin kung saan tayo pwedeng lumiban. Yun ang pangarap ko. Yun ang tunay na big bike guys. <laughs> Dalawa sila. Big bike. Dapat pinabomba natin. Pero malay natin, ano, balang araw magkaroon din tayo ng ganyang big bike talaga. Yun, nang may lilikuan sila doon. Pero bago tayo lumiban guys sa may tabing dagat, pakita ko muna sa inyo yung ano, pakikita ko muna sa inyo yung tindahan na binibilhan ko. Oops. Tindahan lang natin, bago yung scooter natin. So yun guys, malapit na tayo sa tindahan, doon sa mini grocery na binibilhan ko.
Ayan, basta safety lang tayo pagliban. Ayan, wala na sasakyan. So ayan guys, andito na tayo sa may tindahan. So ayan guys, dito yung ano, yung tindahan na binibilhan natin. Yeah. So wala naman tayo bibilhin. So hanap tayo ng lilibanan. Papunta roon sa may tabing dagat. Kawawa naman yung pusa. Hanap tayo ng pwedeng libanan. Ah, dito baka pwede rito. Dito tayo liliban guys. Tapos buhatin na lang natin. Yan. Yan. Nakita akong daan dun. Ito. Tayo guys. Yun. Dito. Ito natin yung ilaw.
So ito guys yung ano, tabing dagat. Yan. Hanap lang tayo ng pwedeng pag-anuhan. Yan. So yan guys ang ano, ang tabing dagat, no? Dito ako minsan pag nainip ako sa bahay, dito sa trabaho. Bale dito ako napunta. Yan, refreshing ba? So yan guys, no? At siguro mag 2 years na akong hindi nakakapunta rito kasi nga minsan tinatamad na ako maglakad dito kasi sobrang layo. Tapos wala naman akong kasama, ako lang mag-isa. Pero ngayon may ano tayo, may scooter na tayo. Kaya makakapunta na tayo dito. So gala-gala pa tayo doon sa ibang ano, sa ibang lugar. Ngayon medyo matao kasi Huwebes ngayon. Yan. Kumbaga sa atin ni Family Day ngayong araw. Ayan. Makikita rin tayo ditong club cart. Ayan, oh. So dahan-dahan lang tayo dito guys kasi marami naglalakad dito. Tapos marami din mga bata rito na naglalakad, kaya dahan-dahan lang tayo. Bango nun ah. Ano kaya yun? Dito guys, maganda rin dito, may mga CR na rito. Ayan. May mga CR, tapos may mga bilihan. Pag nagutom kayo, pwede kayong bumili rito. Ayan.
Ito sa inyo guys yung mga binibilhan dito pagka nagutom kayo, yan, meron dito. Yan yung mga bilihan dito. Tapos punta pa tayo sa ibang area. Kaya dahan-dahan lang tayo dito kasi nakita nyo, daming bata naglalaro. So guys, oh, ito yung dagat. Yan. Seaside. Kaya maganda rin mamasyal dito, kaya lang di ko maisama si Mrs. kasi walang angkasan dito. Walang angkasan na pwede rito kay Mrs. saka bawal. Hindi katulad sa atin na kahit sa bisikleta pwede mo iangkas yung asawa mo. Dito bawal. Maganda sana rito. Pagkasama ko si Mrs. kasi makakapaglakad-lakad kami. Ayan, dito. Maganda pala mag-scooter dito guys. Oh. Dito. Ito yung mga yan, mga mag-asawa.
أعطاني أول شيء صور بس. أنت ما في بس.
الحين ما في مخالفة، بس أنا كلام ما في مخالفة.
سوي warning يعني.
مرة ثانية هذا يجي كمبيوتر، هذا مخالفة 1000 ريال.
طيب خلاص أنا برا.
هذا من هنا.
فين هذا طريق هنا برا؟
هذا من هنا سو صغير يعني ما في، هذا أنا كله بزورة. بزورة أروح يجي.
أحسن أنا أسوي شوي شوي أنا ما في.
أول هذا كثير مشكلة، كثير مشكلة.
طيب سنة أول أنا شوف هذا سيارة بصورة هذا.
لا أول هذا كثير مشكلة، الحين خلاص كده.
بس هذا ما في غرامة يعني؟
لا دحين ما في غرامة، أول مرة. أول مرة هذا مرة ثانية هذا يجي غرامة مخالفة.
طيب شكرا. Ano ba? Nasita pa tayo guys. Akala ko may iimulta. Pag unang offend daw ay warning lang. So ngayon alam na natin na bawal pala dito. Bawal na ritong mag-scooter. Buti na lang warning lang yung binigay sa atin. So ngayon liban tayo sa kabila para hindi na tayo masita uli. Ayan, buhat na lang uli natin itong ating scooter. Yan. Yan, liban lang tayo. Taga tayo lumiban kaysa tayo eh matikitan pa. So yan guys, lesson learned. <laughs> Bawal na pala doon kasi wala naman nakalagay na bawal ang scooter doon eh. Kinuha yung ating ikama, chinek, tapos pinicturan. Kala ko may ano na yon. Pag daw nahuli-uli doon na nag-scooter, 1,000 real daw yung multa.
So hindi pala tayo pwedeng mamasyal doon sa may tabing dagat. Ganito kahigpit dito sa Saudi, dito sa Jeddah. Pero kailangan natin sumunod kasi siyempre mahirap na magmulta. Kala ko okay lang kasi daw may mga bata nga naman. Tama din naman siya. Pero tayo naman, sabi ko nga kanina, hindi tayo magpapatakbo ng mabilis doon kasi nga may mga bata. So okay din siya kasi nagbigay lang siya ng warning. Tapos picture lang yung idama ko saka itong scooter natin. So dito na lang tayo sa loob. Huwag na tayong lumabas ng highway. Balik tayo dito sa Bakala o yung tindahan. Parado muna tayo dito guys kasi <laughs> siyempre ano rin tayo. Tingnan natin kung may nag-message kasi kinuha yung aking number. So yun nga guys, at balik na lang tayo doon sa ating pinanggalingan at baka masita na naman tayo doon. Kaya umalis na tayo. At buti na lang ay warning lang yung binigay sa atin. So yan guys. Sa nakakapanood nito, yan. <laughs> Pero wala naman ako nakalagay na ano, wala naman ako nakita na nakalagay na bawal pala doon. Kasi dati merong mga nag-scooter din doon eh, kaya ano, siyempre ang ano natin doon, mga pamasyal doon sa tabing dagat. So ngayon pala bawal na yung ano, ganitong scooter.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling.
Battery ay 45.7. Napakahaba pa guys. Maganda, maganda itong nabili natin scooter na to. Goods na goods. So, mag-change lane na tayo guys. Kaya ako nag-rides ngayon kasi gusto ko lang malaman kung hanggang saan yung itatagal ng battery natin. So nagamit ko kahapon, tapos ngayon talagang matagal. Sasawa ka na rin. Kaya pala maraming bumibili nito kasi nga napakaganda service. Kaya lang kailangan pag-aralan natin yung ano, maging aware tayo sa mga bawal na puntahan na gamit itong ating scooter. So katulad kanina, nasita tayo no security. So yun lang guys, kailangan maging aware tayo sa ganun.
So ayan guys, kung makikita niyo yung yan, yung maliliwanag na pader na yan. Yan. So ayan yung bahay ng amo namin. So ngayon, maliwanag na ulit kasi napagana natin yung ilaw. Nakaka ano lang guys kasi solo lang tayo nagra-rides. So pampaalis ano lang din, pampaalis inip. Yan. So sabay na natin ang pagbablog. At minsan yan sa ating channel tayo ay nag video tutorial about sa electrical, about sa maintenance, sa trabaho natin dito. So minsan yan, nagko-content tayo ng ganito. May napadagdag din naman sa ating content ito, pag-rides ng gamit ng ating scooter na binili. So yun guys, sa aking channel ay mixed content ang ating ipinakikita. Yan, iba't ibang uri ng video about sa trabaho natin dito, about sa ating pamamasyal. Yan. So kung hilig niyo yung mga ganitong video guys, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Ayan. So ayan guys, siguro dito ko na lang tatapusin itong video na to. At malapit naman ako sa bahay ng amo namin. So mag-ikot-ikot lang muna ulit ako. At maraming salamat sa inyong panonood. See you to my next vlog. Peace out.